Good morning, good afternoon, mga kasimple. Kargada na naman tayo. Ayan, so I'm going, I'm going to work mga kasimple na. I'm going to work na. Iwan ko ng mga anak ko. Yung panganay namin na anak, andito pala. Yung kay Papangkano, anak. Dito siya sa amin ngayon. So may bisita kami. Sino yung tumakbo sa aking likod? <laughs> Ang layo ko na. <laughs> Bye-bye. Ay, naku mga kasimple, sobrang init. Ayan, so unahan ko sila. Charot. <laughs> Charot! Sabi ni ante, bumalik ka sa pag-aaral mo, Inday. Agoy, ante. Bakit ako babalik sa pag-aaral? Ang mga anak ko nang papaaralin ko. Pwede akong bumalik sa pag-aaral, mga kasimple. Like ngayon, wala akong mga anak. Mayroon ho akong mga anak. At saka, ano, mayroon ho akong mga anak. At wala na nga akong, part-time na nga ito mga kasimple. Part-time itong trabaho ko. Wala na akong time sa aking mga anak. Paano na ang asawa ko? Medyo matanda, matanda naman si Papang Kano gayon. Pero hindi na talaga maasikaso ang aking asawa kapag mag-aral pa ako mga kasimple. Hindi ko na siya maasikaso, mga anak ko hindi ko na maasikaso. So kailangan ko mga kasimple silang tutukan ngayon. Ang tutukan ko ngayon is mga anak ko, ang asawa ko, alagaan ko sila. At least pa naman, mayroon pa kaming nakakain, nakapagbayad kami ng aming mga bills, ganun. Basta hindi kami magka-problema, basta may pambayad pa kami ng ano namin. Hindi naman yung problema talaga na ano. Basta may pambayad pa tayo ng ating mga bills, ng mga kailanganin natin, na, na, na ano pa natin ba, nagawa pa natin, ganon. So sa ngayon, sabi pa ng asawa ko, gusto niya mag-spend time daw ako sa kanila, lalong-lalo na sa mga anak ko, lalong-lalo na sa kanya. Oo. Ito na nga, part-time na nga, lalo na siguro like, mag-aral ka ng Nursing, mga kasimple, mag-aral ka ng teacher. Naisipan ko din na wala na akong time sa aking mga anak. Puro lang hanap ng pera, pero mga anak natin, eh, wala na. Wala na tayong time sa kanila mag, ano, spend time. Maganda naman yung sinabi ni auntie na sabi niya, go back to school. Kasi alam niya na nag-ano ako, nagkakargada, nag, nagkargada lang yung trabaho ko. Huwag niyo kasi mga kasimple laang-laangin yung trabaho na ganun. Kahit cleaners lang or nag-aano-ano, huwag niyong laang-laangin talaga yan. Kahit yung tagalinis lang ng inodoro, huwag niyong laang-laangin. Kasi alam niyo mga kasimple, sa totoo lang, nung naging domestic helper ako sa ibang bansa din, na ano, yung sahod ko, ipo four times talaga yun. Pero pinagkasya ko yun para sa pamilya ko. Oo, kasi sa breadwinner, ang breadwinner talaga mga kasimple, sobra talaga. Oo, alam ko talaga yan kung paano ang breadwinner kasi breadwinner din ako sa pamilya eh. Yung sahod ko noon sa Kuwait, pinagkasya ko yun kasi may anak ako. Binuhay ko ang anak ko, hindi pa kami ni Papangka noon nagkita. Binuhay ko ang anak ko na ako lang talaga mag-isa. Binuhay ko siya. Kaya kung sasabihin niyo mga kasimple na ano, yung bumalik ka sa pag-aaral para makahanap ka ng malaki-laking sahod. Alam niyo mga kasimple, basta napa, napa, nakapagbayad pa kami, nakakain kami, hindi kami nagugutom, ganon. Okay na yon, kontento na. Kaysa kung you have a lot of money, but you don't have time for your family. Ganon. Kasi like ngayon, mag, ah, mag ano ka, mag, mag ano ka ng nursing, mag, kasi dito talaga sa Amerika, malaki-laki talaga ang sahod ng mga nursing. Kapag magtrabaho ka ng nursing, kailangan ng oras mo talaga niyan. Wala ka ng time sa ano, pa, pang kung ano talagang siguro, pang ano na lang yan, pang like wala mga anak or single ka, ganun. Pwedeng pwede, pero ako, ang mga anak ko, kailangan ako. Ito na nga mga kasimple, part-time lang ako ha, ang anak ko binibilangan na ako ng time ko. Sabi ko, nasasaktan ako kapag ang anak ko eh, ano, like, wala na akong oras sa kanya, nasasaktan ako. Kaya minsan si Mima sabi niya, kahit nga si Mima may kausap ako, inaano talaga niya ako kasi gusto niya talaga na always in time ni Mami sa kanya. <laughs> Kaya, yan na nga mga kasimple, sinasagot ko na kayo na mas maganda yung uh, lagi tayong hanap-hanap ng pera para para magkaroon ng pera talaga na marami. Yun pala, eh, wala na. Wala na tayong time sa ating mga anak. Yun.
Gusto ko, basta ano lang kami, nakapagbayad ng mga bill namin. Wala na. Nakapagpadala pa ako sa pamilya ko sa Pinas. Ganon, okay na yan. Nakapag-provide pa man si Papang Kano sa amin. So, okay na yan mga kasimple. Kahit hindi nursing, hindi tayo nakak- nakapagtrabaho ng ano dito sa Amerika. Basta marangal ang pinagkakitaan natin, okay okay yan. Marangal po yung ating uh, kinikita dito sa Amerika. Pinagpaguran ho natin. Ganon. Ganon. Hindi po tayo eh, paano-ano lang ba? Kasi, iniisip ng mga tao, andyan ka sa Amerika, dapat nursing ka. Andyan ka sa Amerika, dapat engineer ka. Andyan ka sa Amerika, dapat nasa office ka nag-work. Magkaiba naman tayo. Kung yan ang iniisip nyo, nahihiya kayo dahil ganun. Kaiba naman tayo. Sa akin to. Buhay ko to. <laughs> Pinipili ko to. Masaya na ako dito mga kasimple. Oo. Sabi ko, paano naman yung pera? Lagi akong naghahanap ng pera pero wala na akong time sa mga anak ko. Kaya sabi ko na lang mga kasimple na yan ko na lang. I have to ano, spend time for my husband kasi na-provide pa man niya anong gusto ko. And spend time for my kids. Ganun. Ganun mga kasimple. Na na-provide pa ng aking asawa kung anong mga kailangan namin. Alam mo yung ganon. So, bakit tayo pumipilit pa tayo ng ano? Parang ano natin, anong gagawin natin sa pera? Samtang ngayon na ano gyud mga kasimple no, may kita pa ako at may kita pa ng asawa ko. Ang ginagawa ko talaga sa pera, alam niyo yung naghahanap ka ng ano talaga mapagkakitaan, na at least yung pera mo eh tumutubo kahit sentabo lang. Yun mga kasimple ang importante talaga. Kaya yun lang guys, I'm going to my work. Nagtabi ta. Uh, I'm going to my work na. I think I am late na guys. Ayan. At least nakapagsimba ako today. Thank God talaga guys. Magsimba kami ni Ate Ruby. Aroy. Yan na nga guys. Papunta na ako sa work. Masaya naman nakasimple sa work niya. <laughs> Masaya naman ako sa aking trabaho.
Um, kahit napapagod ako minsan, sobra kong ano, sobrang pagod. Oo. Pero masaya naman ako mga kasimple. Ganun lang. Kung saan tayo masaya. Hindi tayo kuntis mga kasimple. Walang kuntis-kuntis dito sa buhay natin. Like ngayon, ang friend mo eh, nag-aaral ng nursing, mag-aaral ka na naman. Anuin mo yung feeling mo talaga na yung para galing sa iyo na gusto mo, huwag tayong makipag-contest sa ganun. Hindi ako nakipag-contest mga kasimple. Kung ano lang yung yung fit on me, fit on my ano, yun lang talaga. Oo, hindi natin uh, anuin talaga yung sarili natin. Oo, huwag natin pilitin. Charot. Oo. Sobrang init mga kasimple sa bahay namin. Sobrang init ngayon. Nagnap ako one hour pero buyag nakatulog ang kasimple nyo. Huwag natin pilitin ang sarili natin na hindi natin kaya. Yan. Like ngayon, magpa-part-time job ako. Mag-aaral pa ako. Ah, saan pa ang time ko sa mga anak ko? Siyempre, mag-study ka pa. Oh, wala na. <laughs> Ganun. Bye-bye guys. Malapit na ako sa work.